Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Isang mainit-init na usapin na naman ang pag-uusapan natin ngayon. Ang naging pahayag ni Senator Bato Dela Rosa ilang oras lang ang nakalipas tungkol sa kanyang pakikipagpulong sa eighty-six na general at ilang colonels mula sa Armed Forces of the Philippines o A F P. May pasasalamat at may paalala. Kahapon, June four, twenty twenty-five, naganap ang Commission on Appointments hearing. Isa sa mga highlight ay ang tagpong kinausap ni Senator Bato ang mga matataas na opisyal ng A F P, eighty-six Generals at ilang colonels. Ayon sa post ni Senator Bato, nagpapasalamat raw siya kasama si Senator Bong Go dahil sa naging resulta ng local absentee voting. Ayon sa kanya, si Senator Bong Go raw ang nanguna at siya naman ay pumangalawa. Tinulungan din raw ng mga botanteng sundalo ang P D P Laban. Pero ang catch dito, matapos ang pasasalamat, malinaw ang sinabi ni Senator Bato. After that, no more, no less. Kalimutan niyo na kami because you have to remain apolitical. Ibig sabihin raw, ang suporta ay hanggang doon lang sa pagboto. Pagkatapos noon, dapat raw manatiling neutral ang mga miyembro ng A F P. Sinabayan pa niya ng paalala, you remain loyal to the Filipino flag. You remain loyal to the Constitution and loyal to the Filipino people. Ang tanong, isa ba itong simpleng expression of gratitude o meron itong mas malalim na mensahe? Kung titingnan natin sa surface level, tama naman, walang masama sa pasasalamat. Pero dahil senador siya at dating hepe ng P N P, iba ang bigat ng mga sinasabi niya, lalo na kung mga general at colonel na ang kausap. Sa gitna ng mga umiinit na usapin tulad ng impeachment issue umano laban kay V P Sara Duterte at ang mga realignment ng political forces sa Senado, hindi maiwasang mapaisip, may political undertone kaya ang ganitong klaseng meeting? Yung paalala, nakalimutan nyo na kami after voting ay parang admission na may utang na loob na tapos na. Pero sa isang demokratikong bansa, At para sa isang apolitical institution gaya ng A F P, dapat ba talagang may pasasalamat na ganyan? O baka naman normal lang ito dahil talagang personal preference ang umiiral? Ipinost din ang mga litrato ng pagtitipon. Formal, maayos, at tila isang seminar type na briefing. Pero sa panahon ngayon, kahit litrato ay pwedeng gamiting ebidensya raw ng impluwensya. At sa panahon na maraming nangyayari sa loob ng Kongreso at Senado, gaya ng usapin sa Senate leadership, impeachment at pagbagsak ng approval rating ng ilang opisyal, ang mga ganitong pulong ay laging sensitibo. May ilan na pumuri kay Senator Bato. Respeto ang pasasalamat, lalo't hindi naman niya hinihikayat ang partisanship. Pero may ilan ding nagsasabing, mm, parang may kasamang kampanya ito kahit patapos na ang botohan. Sa L A V, hindi lang sundalo ang bumoboto, pati mga pulis, B J M P personnel, at iba pang uniform services. At kung consistent ang boto sa iisang grupo ng kandidato, valid ba ang concern na may influence ang mga dating leader ng security sector? Hindi rin nakaligtas sa mata ng publiko ang tandem ni Bato at Bong Go sa statement, parang subtle reinforcement ito ng kanilang matibay na alliance. At kung iisipin natin may mga plano umano sila for twenty twenty-eight, baka ito ay early warming up stage pa lang. Sabayan pa ng suporta ng P D P Laban at ang pagiging vocal ni Senator Bato sa mga issue na may kinalaman sa Duterte Bloc. Parang nagla-line up na ng tropa para sa mas malawak na laban. Sa dulo ang tanong, masama bang magpasalamat sa bumoto sa'yo, lalo na kung sundalo? Kung titingnan sa lente ng respeto at pagkilala, hindi. Pero sa lente ng politika, may mga nagsasabi raw na ito ay manifestasyon ng soft influence, yung tipong hindi mo pinilit, pero may dating na alam nyo na kung sino ang kakampi. At dito natin masusukat ang maturity ng ating demokrasya. Kung kaya bang tumanggap ng pasasalamat ng walang obligasyong bumawi. At kung kaya ng isang institusyon tulad ng A F P na manatiling tapat sa saligang batas, hindi sa politiko. Mga katinig ng bayan, ano sa tingin ninyo? Isang simpleng pasasalamat lang ba ito ni Senator Bato o may halong mensahe sa gitna ng political storm na hinaharap ng bansa ngayon? Comment down below, like and share kung nagustuhan nyo ang usapan natin ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Apolitical, yes, but indifferent, no. When they see how this government disregard the rule of law, something must be done. The results of the local absentee voting is a big slap to the Commander-in-Chief of the A F P. The men and women in uniform have spoken. Salamat sa lahat ng men in uniform sa pagboto ng P D P Laban at hindi nyo nakalimutan si Tatay Digong. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!